Ayon na rin dun sa inutos ng Pangulo natin nung kanyang SONA, linaunch na po natin officially yung kauna-unahang Love Bus natin sa Cebu at sa Davao.
Mm.
So alam niyo naman po, nung SONA, inanunsyo po ng ating Pangulo na gusto niyang buhayin yung Love Bus nung 1970s at 1980s, pero gusto niyang unang-una gawing nationwide, hindi lamang sa Metro Manila, at ikalawa, gagawin po nating libre para sa mga kababayan nating bumabiyahe during peak hours.
Mm. Mm. Hmm.
So yung Love Bus po natin sa Cebu at Davao, yung kauna-unahan doon, eh, libre po araw-araw mula 6 a.m.
Mm.
to 9 a.m. at 5 p.m. to 8 p.m. At libre din po siya ng weekends at pag-holiday.
Hmm.
Kasama po yan kasi alam niyo naman yung sinabi sa atin ng ating Pangulo ng SONA, eh, kailangan naman natin tulungan yung mga kababayan natin nagko-commute na nahihirapan, at malaking bagay po yung savings, hindi lamang sa kanilang budget araw-araw, pero yung savings na rin sa oras kasi paparamihin po natin itong mga Love Bus na ito sa mga major cities natin.
Mm. Mm.
So naumpisa na po natin at makakaasa po yung mga kababayan natin na pati sa ibang mga cities, eh, i-launch na rin po natin yan sa mga susunod na linggo, susunod na buwan.
Mm. Anyway.